So, ayan, good afternoon mga paps. Welcome back sa ating channel. BertMoto na naman po mga paps. Ah, pasensya na kayo kasi may nag-sounds dito sa tapat natin. Na may nagraradyo, medyo maingay, baka hindi nyo masyado maintindihan yung boses natin. So, welcome back po uli ha. BertMoto na naman po mga paps. Ito po yung G P R two fifty Explorer natin na napalaban sa baha, Bagyong Carina sa may Marcos Highway. So, check lang tayo mga paps. Ah, ayan. Nagkaroon kasi ng uh, problema yung G P R natin ngayon. Pero hindi dahil sa baha, hindi dahil dun sa paglusob natin o pagsabak ng motor natin sa baha sa may Marcos Highway, no? Hindi yun naging problema natin dahil nakauwi at nakatawid tayo ng maayos naman. Ang naging problema ko lang sa kanyang uh, halos one week ko na rin, one week ko na siyang problema is yung electric starter niya. So, pag nag-electric starter tayo mga paps, ah, uh, yun, hindi siya nag-start. Walang, wala kang maririnig na uh, nag-respond yung electric starter o yung elect, uh, starter solenoid niya. So, try natin mga paps mag-push start. Naka-on yung motor natin. Try natin. So, yan mga paps, walang response. So, dito rin kasi sa may puwitan natin, dito, sa ilalim nito, nandyan yung starter solenoid natin. So, dapat pag pinush start natin to, may maririnig tayo na magki-click doon sa bandang upuan natin o magti-trigger dapat itong starter solenoid. Pero wala kasi tayong naririnig. So, hindi siya nag-i-start. Ayan, oh. Wala. Pasok! Pasok! <laughs> So, patayin natin. Pagka mga ganyang problem kasi mga paps, either may problem dito sa push start, yan, or yung wiring ng push start, yan, wiring ng push start, gumapang yan, punta rito sa likuran. Papunta nga dito sa starter solenoid natin. So, from starter solenoid naman natin, may isang malaking wire yan na kulay itim. Papunta naman siya dito sa, ayan, starter motor na natin. Para paandarin niya na yung makina. So, ang problema, wala tayong naririnig na click or tick doon sa starter solenoid. So, yan ang ito-troubleshoot natin sa mga yan mga paps. Mag-start muna tayo dito sa wire ng push start natin. No, kasi dalawa yung wire niyan mga paps. Dalawa. Isang wire na kulay itim na nanggaling sa ignition switch. So, live yun. Pagsusi mo. Yung isang wire na kulay itim, magkakaroon yun ng yung isang wire magkakaroon ng supply. So, yung isang wire na yon may supply na. And then, once na pinush start mo dapat to, yung isang wire doon na kulay dilaw with stripe na red, pag pinush start mo to, magdidikit yung black. So, yung tinatawag black wire o yung tinatawag natin accessories wire. Magdidikit sila pagka kinlik mo tong push start. So, yung kulay dilaw na wire, kunyari ito yung dilaw, ito yung black. Yung kulay dilaw na wire, dapat pag pinush start mo, pag nagdikit, yung dilaw na wire na yon, magkakaroon na yun ng supply. Oh. Pag pinush start mo, magkakasupply yung dilaw. Yung dilaw na yun, mga paps, bumaybay yun, papunta nga rito. Papunta sa starter solenoid natin. Tapos yung starter solenoid natin, may dalawang wire yon. Yung dilaw na may stripe red, na dapat may supply na positive pag kinlik natin yung push start, at saka yung kulay green, yon ay ground naman. So yun yung magti-trigger sa starter solenoid natin para mag-click or mag-trigger naman papunta dun sa starter motor. So buksan ko muna itong mga paps. Buksan natin yung uh, back seat. Buksan natin tong uh, upuan ng angkas natin.
So, ito yung pambukas ng upuan natin sa likuran. Yan. So, ito yung tinatawag nating starter solenoid. Yan. Ito, ilalim na to. Try natin itong kunin. Kasi ito ito troubleshoot natin. Ito ang dala-dala ko mga paps lagi. Halos one week na. Ito. <laughs> Long nose. Yan. Kasi, dahil sa hindi nga nag-i-start kapag pinupush start, ang ginagawa ko sa kanya is sino-short ko siya para mag-start lang yung motor. Yan. So, nakasusi na siya mga paps. Sa push start. Ayaw. So, try ko siya. I-short ko mga paps. Ito lang yung solusyon na nagawa natin para mapa-start natin yung motor natin. From positive na wire, red wire yan, from positive, short mo siya pag kukonektahin mo tong dalawang to. Yan, yung dalawang button na yan. Yung dalawang tornilyo na yan. Testing natin mga paps. Diba? Start. Try natin. So, tanggalin natin itong starter solenoid. Tanggalin ko lang muna mga paps. So, ito mga paps. Ayan. Ito yung wire ng starter solenoid natin. Tanggalin natin. Ayan. Ingat kayo dito mga paps kasi live yan. Baka madikit sa ground. Ito kasing wire na to, na kulay pula na to. Ayan, ang kulay pula na yan, itong side na to. Nakarekta yan sa battery. Ito yan. Ito yan mga paps. Ito naman kulay itim na side. Yan, yung kulay itim na wire. Diretso na yan papunta nga dun sa starter motor natin. Ito, itong starter motor natin. Diyan na yan connected. Ang principle kasi, oh, ang diagram ng push start. Ito nga. Yan. May dalawang wire ang starter solenoid. Itong green is ground. Itong yellow with stripe red is positive. Yan, positive yan. So, dapat mapasukan ng positive at negative itong starter solenoid para mag-trigger yung coil niya at pagdikitin niya tong dalawa. No? Pagdidikitin niya yung dalawa para yung supply dito sa nanggaling sa battery, pag nagdikit silang dalawa, magta-transfer dito, magkakaroon na rin ito ng supply para papunta na siya ng starter motor nga para paandarin niya na yung makina natin. So, ang problema, wala akong naririnig na click or ticking sound sa starter solenoid. Pero pag kinakrank natin or sinushort natin, okay naman napapastart. So, kailangan natin i-trace ito. Yan. Itong wire na to. Itong dalawang wire na to. Kasi, ito yung nagtitrigger sa starter solenoid. I-check natin to kung may putol o wala. No? Pag merong di nat, pag merong tayong tinest light at merong hindi umilaw dito, so pwedeng may putol, no? Or po pwedeng hindi nagko-contact yung <clears throat> accessory wire at saka yung red yellow dito sa push start natin. So, test light natin mga paps. So, ito yung gamit nating test light. Balik muna natin yung connection nito para malaman natin kung etong wire na to ay walang putol dito sa push start natin. So, yung yellow wire muna yung itetest natin kasi yun yung connected sa uh, push start natin. No? So, check natin yung test light. Dahil positive yung hanapin natin, kailangan nakaklip yung alligator clip natin sa negative. Try natin i-click yung battery kung ilaw yung test light. So, okay. So, ngayon, gawin natin, balik natin yung wire na to. Yan. So, yan. Yan. So, ito ang kailangan natin i-test light. Itong dilaw. Ito muna yung unahin natin. Ito mga paps, sinasabi sa inyong yung wire na red sa starter solenoid natin. Yan yung sinasabi ko sa inyong galing ng battery itong wire na to. So, tingnan niyo, pag tinest light natin, iilaw yan. Yan. Kasi yan is, itong wire na to is itong wire na to. So, positive ng battery natin. Okay? Ngayon, try natin tusukin tong yellow wire.
Ayan. Tingnan natin kung iilaw yan test light na yan kapag pinush start natin. On natin. Ayan, naka-on na. Try natin i-click push start. Ayan. Ipipress ko lang siya kasi wala tayong tagahawak ng camera mga paps. Ipipress ko lang siya, dapat ilaw yung test light natin. Pag umilaw yon, ibig sabihin, yung accessory wire na galing ng uh, susian ng ignition switch at yung yellow wire dito sa push start, ibig sabihin nag-contact. Pag umilaw yan doon sa dulo, ibig sabihin walang putol. Ibig sabihin okay yung push start natin. Okay? So, press ko lang siya ng matagal. Titingnan natin yung test light kung umilaw. Ayan. Nakita nyo, umilaw mga paps. Tatanggalin ko yung pagka-push ng daliri ko sa push. Namatay. Diba? Pe-press ko uli yung push start. Umilaw. Ha? So, ibig sabihin mga paps, okay yung push start natin. Okay din yung accessory wire. Nagko-contact silang dalawa dito sa push start. Ibig sabihin din, wala rin putol yung yellow wire natin papunta rito sa connection ng starter solenoid. Ngayon, kung merong problema dyan, or kung walang problema dyan, dapat kapag pinush start natin, dapat yung supply dito sa supply dito sa kabilang nut na to, o sa kabilang pole na to, na galing ng battery, kung walang problema, dapat pag tinusok din natin tong kabilang to, dapat iilaw din yung test light. Kasi yung supply na galing dito, dapat lilipat dito para mapaandar niya yung starter motor natin. Okay? So, testing natin. Pag hindi umilaw, may problema sa either starter motor, ay starter relay na to ang problema, or yung wiring ang problema.
Ang wiring.
Okay? So, try natin mga paps. Tutusukin ko to. Dapat ilaw kapag pinush start natin.
Wala pa eh. Maano, maano daw yung ano nila eh, dadaanan nila eh.
Wala tayong taga-hawak. Hindi natin maano.
Sabi namin, sige, dapat
So, yan, yan, yan. So, dapat, pinu-start ko to. Ha, start natin, press ko, hindi ko bibitawan. Ilaw dapat yun. So, yan, nakikita nyo mga paps, hindi siya umiilaw. Nakapress ako niyan sa push start. So, ibig sabihin, dapat yung supply na galing battery, pag pinush start mo, <clears throat> magti-trigger yung uh, dalawang wire dapat, positive and negative, para pagdikitin niya itong dalawa, magkakasupply ito, dapat iilaw. Hindi umiilaw. So, meron pa tayong isang i-check. Kasi para mag-trigger yung starter solenoid, dapat, siyempre, yung linya ng color green or ng ground, dapat meron. Dapat dalawa sila ng positive at negative meron para ma-trigger yung starter solenoid. So, testing naman natin ngayon yung ground. So, pag ground, yung alligator clip, lagay sa positive. Test natin yung ground ng battery. Dapat iilaw yung test light. Yun. Ha? Ilaw. So, test natin yung ground naman ngayon. Yung green wire ng starter solenoid or starter relay natin. Pasukin natin yung ground. Yun, mga paps. Hindi umiilaw. Ibig sabihin, hindi siya umiilaw. May problem siya sa ground. Kaya hindi niya natitrigger yung starter solenoid natin. Oh, yan oh. Hindi umiilaw. Ibig sabihin, may putol sa ground. Kasi dapat mapasukan to ng positive at negative para matrigger yung starter solenoid, para magdikit tong dalawang tong pole na to at para mapaandar niya yung starter motor. So, tanggalin natin yung socket mga paps. Ayan. Tanggalin natin yung socket. So, ito mga paps, ang ginawa natin. So, hinugot natin tong isang wire. Ito yung nakatapat sa uh, green wire natin. Ito. Tapos ginawa natin, naglagay tayo ng wire. Tinusok natin dito sa green na socket. Tapos itong dilaw, connected pa rin siya dito sa dilaw na wire. Tapos itong tinusok natin na wire, and kumonekta tayo dito sa ground. Kasi di ba nawawala na connection natin is si ground. So i-test light natin. Hmm. Naka-positive tayo. Test light natin ngayon yung socket na green.
Dapat iilaw. Ayan. So, umilaw na siya mga paps. Oh, sabihin may ground na. Tapos meron na rin tayong positive dito sa dilaw kapag pinupush start natin. So, tingnan natin ngayon kung uh, mag-i-start na, gagana na yung electric start natin. Testing natin mga paps. Susi natin. On na yung dashboard. Try na natin mag-push start. one, two, three. Ayun mga paps. Maandar na. Magana na yung push start. So, ibig sabihin mga paps, ang talagang nawalang connection sa kanya is yung ground. Try natin magmakina. So, maliwanag mga paps, ang nawalang connection natin is yung ground. Mukhang nagkaroon ng putol dito. Yan. So, ayusin na lang natin to. Balik natin to. Tapos dito na lang siguro tayo magka-cut. Tsaka tayo magduduktong nito. Then, nirerekta na lang natin sa battery rin yung ground. Gawa na lang tayo ng ganun. So, gawa lang tayo ng wire mga paps. So, okay na paps. Mga paps, nabalik na natin yung wiring. So, ito na yon yung wiring natin. So, nagduktong na lang tayo. Ito yon yung wire na yon. Yan. Ito. Tapos, yan. Pumasok siya rito sa negative ng battery natin. So, kaysa kasi uh, tuntunin pa natin kung saan naputol yung ground wire na yon. <laughs> Babaklasin pa natin yung harness, pupunitin natin yung harness, di ba? Ang pinakamadaling solusyon na lang, ang pinakamabilis na solusyon is putulin natin siya ron sa may parang pinaka pin, yung pin ng socket na duktungan na lang natin siya ng wire. Tapos total ground lang din naman siya. Dito na natin siya tinap para maikli lang yung wire na kailangan natin sa ground na mismo ng battery. So, okay na siya mga paps. Nagana na yung push start natin na yan. So, binalik na rin natin yung starter solenoid yan sa ilalim ng uh, upuan ng angkas.
So, balik ko lang yung mga upuan. Then try na natin uli mag push start. Mag-okay na siya. Balik lang natin mga paps. So okay na mga paps, nabalik na natin yung upuan. Tsaka upuan ng angkas. Yan, so try natin final test kung mag-i-start pagka nag-push start tayo. So one, two, three. So yun mga paps, one click na. Umaandar na siya. So try natin ulit patayin. On. Try ulit natin yung push start. one, two, three. Okay na mga paps. So, naging problem natin sa kanya is wiring. So, yun lang, advice lang mga paps. Pag may mga sira yung motor nyo, kung medyo may alam-alam din naman kayo ng konti, huwag muna basta-basta bumili ng pyesa. Kasi nga, ah, sayang. Dahil kung yung mabibili ninyo ay hindi naman talaga sira, so sayang lang yung pera ninyo. So, kailangan test nyo muna. Hanapin nyo muna yung talagang problem. Or hanapin nyo muna talaga kung ano yung problema. Gaya nun, buti na lang hindi pa tayo order ng starter solenoid or starter relay. Nag-check muna tayo ng wiring. Dahil baka sa wiring nga lang yung problema. Yun nga, at sa wiring lang naging problema natin, nagkukulang lang siya ng ground. Kasi kailangan yung starter solenoid natin or starter relay natin is may pumasok na ground at positive para ma-trigger niya yung starter solenoid at mapa-under niya yung starter motor. So paano mga paps? Hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo. At sana may nakuha kayong tips. Pagka may mga ganitong sira rin na ganitong klase yung motor ninyo, may sira sa mga ganitong start, electric start or sa push start. Mahal mga paps, tumuli ang inyong lingkod, BertMoto, nagsasabing ang tawas gasero, lapitin ng peligro. Adios mga paps.